Guys, natatakot ako pag ginakan. Kaya baka malanit yung kamay ko. <laughs> Sa kakukudkod.
Good morning, mga kakitalig! Charan! Nandito na naman si Inday Charin. Papakita ko lang sa inyo yung ginagawa ni nanay, kung ano yung ginagawa niya. Meron siyang gustong-gustong i-flex, kaya ipapakita ko siya sa inyo, guys. Okay?
Hello guys! Naglilinis ako ng binili na isda ng asawa ko. Presko pa. Ito yung pang kiskis ko sa balat ng isda. Oh, bili kayo nito. <laughs> Nabibili sa Gaisano. <laughs> Oh, maganda to, oh. Man. Ito yung pangkiskis ko.
Gawa ng ano yan? Ipakita mo, gawa ng ano yan?
Gawa ng kahoy.
<laughs> Tapos?
Gawa ng kahoy at saka takip ng beer.
<laughs>
Nabibili lang ito sa may gilid ng Gaisano. Hanapin nyo lang. Makakabili ka nyo nandoon.
Improvise. Sa halagang ilang piraso ba ito, Nay? Guys, yun yung dami, oh. Meron pa sa lababo.
Sa halagang 250 lang ito.
150
250 pesos. Marami na. Presko pa.
Saan galing yan, Nay?
Galing ito sa Kinawilan. <laughs> Nangawil sa kadagatan. <laughs> Si Pilimon. Binili namin. Masarap to. Tinolang isda. Lalagyan ko na naman ng kamalunggay na kinuha sa kapitbahay. Masarap ang kinuha sa kapitbahay. Napataba. Lalong-lalo na hindi niya hindi tanim. Hindi ko tanim. Marami akong tanim na kamalunggay. Kaso lang, naubos. Palagi kaming nagtutula ng isda. Kasi mayroon kaming anakan dito sa bahay. <laughs> Ano guys? <laughs> Guys, anong papagawa niyo sa akin? Yung nakakatawa lang ha? Anong video ang ipapagawa niyo sa akin? Comment lang kayo. Yung nakakatawa lang. Huwag yung napapaiyak. <laughs> Guys, natatakot ako pag ginakan. Kaya baka malanit yung kamay ko. <laughs> Sa kakukudkod. <laughs> Oo. Maganda pa naman yung kudkod ko. <laughs> Kita niyo guys, oh. Bibili lang ito sa labas ng Gaisano.
Huwag kayong magsasawa sa panonood ng aking vlog. Tawa lang kayo. Comment, tawa, yan lang.
Share.
Share, yun lang. Hello guys, ang buhay ay weather-weather lang. Mapababaw naman, mapailarom naman. <laughs> Yan lang ang buhay natin. Ang buhay ng mahirap, ganyan lang. Mabuti pa ang pera, may tao. Ang tao, walang pera. Sino ang nakaka-relate dyan, guys? Comment lang kayo. Huwag mahiyang mag-comment. Kagaya ko, walang hiya. <laughs> Guys, anong ulam nyo? Comment nyo. <laughs> Guys, anong ulam nyo? Comment lang kayo. Ito yung aking ulam. Ito, masarap. Iwawashingan ko. Yun lang for today's video. Thank you ha iyo ngatanan.
Goodbye.
Goodbye. Quitalig Family Vlog.